<laughs> Igo.
Tamaan. Tamaan mga idol.
Tamaan. Tamaan.
Karpa na. Karpa ta ka na. <laughs> Karpa mga idol. Karpa.
Idol.
Idol. <laughs>
Idol. Yan.
Yan, malaki.
May malaki, may basi.
Mula na malakas. Yan. Yan. Paksit.
Karapagkan hapit.
<laughs> Paksit. Kasi may nangurinti doon sa inahan. Ito yung pag mga idol, nahuli ko mga idol. Yung malaking karpa. Yun mga idol. <laughs> Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. Yun, dito na po kami mga idol. Dito kami sa amin lang mga idol kasi balak ko sana ang sumama sa Laoag mga idol. Eh, kaso lang hindi sila tumuloy ba kasi nag masama yung panahon dito sa amin, medyo mahangin tapos yung malakas pa yung ulan kanina. Kaya hindi nakakuan ba, hindi ako nakasama sa Laoag. Yan, sabi na bukas na daw sila mangnagat. Yan. Dito muna kami sa sapa mga idol. Balik kasama ko si Master Iti at saka yung kapitbahay namin nga si Tuyak Litoy ba. Yan, bali mamana kami dito mga idol sa sapa kasi sabi ni Master yung isda daw ni Saka kasi bumaha mga idol. Hindi makasama si Master mga idol kasi yung paa niya mga idol lumubo na naman. Yung kanyang yung kanyang piang nabinat na biglang na nabugnawan siguro to mga idol kasi biglang lumubo. Yan. Tapos hirap na siyang maglakad. Inubo pa. Tapos parang nilagnat yata mga idol. Kaya hindi na lang namin sinama. Si si Iti na lang yung sinama ko mga idol. Yan.
Hello mga idol.
<laughs> Tsaka yung kapitbahay namin mga idol. Oh. Yan, dito kami ulit sa sapa. Mamana kami dito mga idol. Unya ate. Unya lah. Yan. Mga idol. Meron di pumunta ako dito mga idol. Ako lang mag-isa ba kasi tiningnan ko yung sapa o okay lang bang pamanaan. Yun. May nakita akong karpang malaki mga idol nasa kilid lang. Si Iti lang yung kuan mga idol, papapanain ko. Kasi baka makawala ba. Tesa tiya, narti. Narti dirti.
Buga man.
Ha? Nadri. Makita ram siguro. Ako'y pana be, ikay video.
Ako ri kuan video.
Hmm.
Nga una eh.
Muna, asa asa. Asa, diri man dito. Ya, narti dirti, dari. Nah, ikog na no.
Hmm?
Ay sa tiya, ay takatamak tiya. Nah, ikog no, kita no. Nah, tinaw. Naka na ba?
Ay oh.
Ano?
Ako tira.
Pi, api.
Ako bi.
Nah, wait ya.
Iko ka na.
Ha? Ikog na.
Biti.
<laughs> Igo.
Wa.
Tamaan. Tamaan mga idol.
Tamaan.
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 Karpa na. Karpa na kanan.
Laki.
Lagi.
Laki ka.
<laughs> Karpa talaga mga idol.
Karpa talaga mga idol.
<laughs> Ha?
Swerte.
Tamaan.
Takanan ko lagi.
Tamaan talaga mga idol.
Karpa mga idol. Laki mga idol. Ah, matulog mo Jax.
Ano?
Takanan ko palagi karpa.
Karpa talaga eh. Kajakpat mga idol.
<laughs> Karpa mga idol, karpa.
Idol.
Idol. <laughs>
Idol.
Yan.
<laughs> Yun.
Alala, para magbayot.
Karpa mga idol.
Karpa no.
Hmm.
Kanan ko palagi karpa.
Marami pa.
Marami pa oy. Nandun pa sa itaas mga idol.
Tama.
Daghan.
Nandyan sa may babaan sa kuan ba? Yung na may natubigan na mga idol.
Maaga ka na igo.
Ha?
Maaga ka na igo.
Tamba.
<laughs>
Tama ka na to?
Oh, tama kaya niya. Nadiri. Bali dyan lang si Tuyak mga idol. Dito kami sa itaas. Nadidaghan kayo ay.
Ya.
Nadiri. Yan, dito kami sa itaas mga idol.
Ay, tidak ko madag
Ha? Lagi.
Lubog la jud.
Ha?
Lubog.
Nadiri, nadiri. Nasa tiya? Ang tudlo mo ti. Nadiri, daghan kayo to diri.
Nay ispat ha eh.
Ay, ako ispat nimo. Yan, dito na kami mga idol. Dito. Daghan kayo to diri.
Nawa ang
Ha?
Nawa man lagi.
Ayun, tamaan mga idol.
Ayun, tamaan mga idol.
Baday, makabay. Ah, buntis natin. <laughs> Ayun.
Swerte mga idol.
Swerte. Grabe.
Harap sulanan.
Tuyaks. Butang sa kilid. Tara, tara Tuyaks. Nah, lagi lang namin sa kilid mga idol. Bibigay lang siguro namin Tuyaks. Ikaw, te, mukhang kita tilapia, te.
Hmm.
Kaon ka?
Kaon. Hmm, ang tuwa ugma.
Oh, suwa daw niya bukas na. Tadi, tadi.
Saba.
Na, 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 anak ko. Na, kita eh.
Wa makita eh. Kene?
Na, oh, kana.
Eh, katakas jud.
Uy, nilagpot man. Nilagpot man.
Nagputara man wa lubog man.
Ha?
Lubog.
Lublub ba ito diha?
Lubog ra lang ko.
Kumusta? Igo man to mo.
Ang igo gani.
Waka duot. Hindi na ko mga idol. Hindi to. Kuan, tumagos yung kanyang pana mga idol.
Nawa man. Nawa.
Nakatakas pa mga idol. Bali ha.
Igo ra ba to ni untol.
Kitang-kita naman mga idol. Tamaan ni kuan. Mas tiriti.
Na.
Naka, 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 naka. Hmm, ganyan. Paksit.
Mga idol, paksit.
Bullseye. Yaks. Yaks. Agoy. Patay na to?
Ayan.
Oo, oh, patay na to, Yaks.
Wa na wa man.
Ha?
Wa.
Na to ha.
Wala.
Ah.
Jackpot dire karpa.
Ano?
Malubog man idol.
Nalubog.
Ano? Unsa ka di?
Saka.
Unsa ka? Na na di tilapia di.
Kuha ko.
Na.
Laki.
Ay.
Hmm, hmm, tamaan. Apa di? Ah, tamaan mga idol. Yung malaki mga idol. Agoy. Wala pa.
Ayan.
Na, patya lang ti. Biso, biso ako ti.
Nawa. Nawa man. Ama.
Ha? Dili man to. Padung. Nawa na noon.
Karpa?
Hindi, tilapia na ako.
No. Ini man. Kundre na.
Di.
Lubat na siguro.
Ini.
Di. Lubog na isa.
Siya ako dako eh.
May dako kayo diha na oh. O makuha na ko.
Sure eh.
Ay, giant.
Wah, maka no.
Giant tilapia.
Ay, tilapia.
Giant tilapia bitaw.
Dakong tilapia ba?
Hmm.
Giant.
Dako to.
Dah, lubog din.
Ha?
Dah, karpa ba?
Tilapia.
Tilapia.
Laki mga idol, tilapia mga idol.
Ay, tilapia.
Idol.
Tamaan.
Tilapia mga idol.
Uy, kadako inton.
Dah.
Yan.
Giant, sobrang laki.
Yan.
<laughs>
May malaki, may baji.
Oh, wala.
<laughs>
Nanaka lagi mga kon mga idol. Pumunta sa taas yung mga isda ba?
Hmm, kinuwan man.
Pumunta kasi umuwan daw.
Tamaan tuloy.
Dah, dako ito.
Kuha na eh.
Laki mga idol, giant tilapia. Grabe. Yan, hindi ha, hindi pa makasya sa kuno.
Giant.
Yun, may malaking karpa at saka malaking tilapia na nahuli mga idol. Ah, insured na pang ulam.
Mga idol. Ang ulam, walang ulam kasi mga idol.
<laughs> Insured na mga idol.
Kasi nahihirapan kami sa kalisod.
<laughs> Ngayon pa umulan mga idol, ha, kuan, mga apat tatlong buwan ba? Yung minute estate mga idol. Walang ulan-ulan. Ngayon pa lang mga idol. Kaya kanina mga idol, pag mukbang namin mga idol na si Iti naligo. Si ilang mga tatlong buwan na kasi yung estate, init ito mga idol. Yan.
Eh.
Ito yun. Ano sabi?
Tilapia ba? Ano ba?
Tilapia. Mana? Signa diha.
Ito.
Malubog man.
Huli oh. Tilapia ni Mister Iti.
Malabo.
Malabo yung tubig no?
Lubuga eh.
Ah, sobrang labo ng ano, tubig. Hindi na makuha.
Di makitaan.
Ah, ah.
Magana eh.
Uy.
Magkadot.
Pas pa. Hindi. Hindi pa na ako.
Ano?
Hmm. Bali ko lang kami. Hanap kami ng medyo malaki-malaki mga idol. Yung maliliit mga idol, bali palilikihin pa namin yan. Uy, sobra.
Ang lubog ko.
Ano lagi?
Mas siguro dako ano din kay lubog man.
Hmm, tama. Oh, tamaan na oh.
Kaya anong maliit.
Okay. Pwede na yan mga idol. May laman na yan. May laman na yung buto-buto yan mga idol. Pasok na sa lagayan oh. Sibot. Hanap kami na medyo may laman-laman na mga idol. Pantat yaks!
Ano man?
Pantat yaks! Pantat! Ki!
Buti! Dati, nagdagan ti.
Tagbuati! Tagbuati! Pantat di! Dako di! Tagbuwa! Pantat dako!
Ha.
Nadiya nimo! Agoy, suod na sa lubog. Yan na saka na.
Saka na.
Hmm. Siya nga eh.
Ah,
Klaro.
Saka na ha. Nabtikas pantat eh. Ano ba? Basig mo pantat, saka na po. Yan, huli na mga idol oh.
Hmm.
Tilapia.
Tapi mga idol.
Okay. Yan.
Yay!
Eh, ay ay.
tah, tah, kulit piso gamati.
Ay,
Oh, ang na.
<laughs>
Nagdagan pa man jud.
Takas pa. Katawaan to siyang kauban to yaks. Yan, siya nga mga idol eh.
Hmm, sa pantat.
Pantat, kuwas pantat eh. Hmm, iti mga idol oh. Dami na tamaan. Tatlo na yung ano, isda na sa pana niya mga idol. Ito ba? Yung mga, mga idol, yung mga isda, maliliit pa. Dito ko nakita yung ano, hito malaki. Ay, ito ara laging mga tilapia. Nanakaw mga buang noon.
Okay.
Tingnan nyo naman yung kan mga idol. Hipon mga idol oh, mga suro kung tawagin sa amin mga idol. Tumalon-tulon sila sa tuwa mga idol oh. Kasi ngayon pa lang, ngayon pa lang kuan, mula na malakas. Yan, talon-talon sila. Yan.
Ay, mga idol.
Saya nila mga idol. Saya na mga hipon mga idol kasi mula nang malakas. Oh, ito oh.
Kumain na.
Ang dami nang natamaan ni Master Iti. Apat na, good size. Hati, sino ko hati? I, i, i. Wala.
Kana, pantat.
Di eh. Tilapia to.
Sumay. Dah.
Da, da, da naman.
Tilapia na.
Ih.
Ih. Sir, mesti ang perhatian lah.
Hati, ako di, di. Hmm, paksit.
Pakit bilbil.
Arab kadot hapit.
<laughs> Paksit.
Kadot hapit.
Pakit bilbil.
Sudah.
Hmm, dami na.
Dito siguro nang gikong pantat ba? Yan, pinasok na sa lagayan, no? Na medyo nakadami-dami na kami dito mga idol.
Bili ng pangulam.
Hmm?
Eh.
Tagas ka.
Yan. Yung mga isda ito mga idol, oh. Yung tuwang-tuwa mga idol. Kasi kuan, mala, malaki-laki na yung malalanguyan nila. Ah, yung mga hito mga idol nagsiglabasan.
Nagtuka na ba kung ito ito?
Ah. Nanti, dami kuya dito.
Pantat.
Pantat, basta na diha te. Balik ko na ka. Ha, tilapia ay. Nate.
Wa man ito.
Ate. Deh, nate.
Ah.
Ay, nawa na noon. Ambak siguro to. Atro.
Mira.
Ubay-ubay sa kuan. Kita na mo?
Di mailhan.
Inihan? Ano ka na? Dali Hindi kay, hindi kay, hindi kay.
Wa naigo. Mm. Eh, naigo na to, nakatangtang.
Uy!
Ano? Babo. Naigo na to.
Ano?
Mira.
Nanti samad. Kanan nanti samad.
Samad. Mm, naigo na jud.
Hmm, da. Dasar.
Na, anar jud ka pa sa kiigan.
Hmm. Ano na? Nas uno.
<laughs>
Kung daplis lang yung samad niya. Yung sugat ba daplis lang. Pasok niya dyan. Alex. Ano yung samad?
Eh?
Hmm. Ay. Ah. Daan niya sa mga idol. Tamaan. Yan, wala si Master Iti ngayon mga idol, umuwi.
Tamaan.
Kasi naglubat yung flashlight niya, nagkuha siguro ito ng flashlight, ibang flashlight mga idol. Kami na lang ni Tuyax na ako nag-iwan dito sa sapa. Para magdagdagan lang tong ano, isda niya mga idol, pang ulam. Yan. Hanap pa kami ng mga idol. Karp, ay, tilapia. Kasi sabi ni Master yung isda daw pumupunta sa itaas pag bumabaha.
Sa man wadto tas yang giingon dito.
Asa man? Wa.
Dito sa may gamay nga sapa.
Sapa, wa marunig daw.
Wa dito.
Hmm, wa pa man to kabaha.
Wala ka to'y pantat na kay.
Hmm, dako naman sila, dako na mo. Ano? Ano?
Luya po ka.
Wala.
Sorry eh.
Okay.
<laughs> Nambawag mo rin ko ana.
Ha?
Bawag.
Nabaw? Ay, takib na. Basta tarong. Usa pod.
Mm. Doon eh.
Usa ra kana. Dako dako na eh.
Hmm, kain.
Ha? Dako na kay na. Yan. Good sa kayo. Pwede yan.
Madre. Mabag na yung gimaw.
Asa man? Mana mo to? Nakatago sila sa kuan ba? Ilam sa kawayan. Basi sa ilam sa kawayan ba? Tago lang sila. Hmm.
Ta. Saka namin mga idol kasi may nangurinti doon sa ibaba. Papunta na kami, pauwi na kami. Yun mga idol, bali hindi na kami tumuloy sa unahan mga idol kasi may nakita kaming mga idol, tao ba, nangurinti mga idol. Hindi na kami sumunod kasi malabo na. Kuha na lang, salin na lang yung naiwan sa amin ba. Kaya umuwi na lang kami ni Tuyak, si Master Ite, hindi na rin kuha mga idol. Hindi na rin sumama ba. Umuwi na rin kasi nalubad siya mga idol. Bali si Tuyak mga idol kasama ko, nandun pa sa sapa. Yan na, naghahanap pa yan ng kuha mga idol. Maghanap na ng karpa ba, tilapia para medyo madugdagan yung kanyang kuwan mga idol. Ha, huli ba kanina. Yan, bali yung huli mga idol, kang Idol Tuyak na lang siguro kasi para meron siyang mag, maulam ba. Yan, kasi ako mga idol, kasi pumupunta ako sa kuwan mga idol, pumupunta ako sa merkado ba araw araw-araw. Yan, para makaulam din. Hindi nakahuli. <laughs> Hindi, sayang, nakatakas, hindi nakahuli. Ano sa Tuyak? Tilapia? Sayang, nakatakas. Ayan mga idol, iuwi na lang siguro kami. Ay, yung huli mga idol, doon sa doon lang siguro ko sa bahay ipapakita mga idol para kuan ba. Para medyo may hayag-hayag naman yung video mga idol. Ayan, doon lang siguro sa bahay mga idol, papakita ko lang siguro yung huli mga idol. Yan mga idol, bago tayo magtatapos ng video mga idol, shout out muna tayo mga idol. Yan, bali unang-una mga idol, shout out pala kay Uncle sa nagpadala ng GoPro. Ayan, maraming maraming salamat po Uncle sa pinadala mong GoPro namin ni Master. Grabe ang linaw ng video namin Uncle, sa, dahil sa iyo yan Uncle. Maraming maraming salamat po sa iyo.
Then,
Ayan, bali shout out na tayo mga idol. Yan, shout out po kay Teresita Puentes. Ayan, shout out po kay Ruwilin Castillo. Yan, shout out. Ah, shout out.
ah, ah,
Oh, kay Divina Serrano. Ayan, shout out po. Kay Arman Bugto. Ayan, shout out.
ah,
Kay Emily Kanishi. Ayan, shout out.
ah,
Kay Kuan Erika.
ah, ah,
Ayan, shout out po. Kay Pixel Alternative, ay Prix Alternative.
ah,
Ayan, shout out dyan idol. Kay Angelito Capistrano. Ayan, shout out. Kay Jacqueline Opinion.
ah,
Ayan, shout out po. Kay My Personal Secrets. Ayan, shout out. Kay Temple Flower. Ayan, shout out po. Kay Jocelyn Libico. Ayan, shout out. Kay Nal T V Vlog Official.
ah, ah,
Ayan, shout out po. Kay Robert Napolis. Ayan, shout out. From, ay, shout out pala kay Robert Napolis from Cabuyao, Laguna. At sa Mamatid Anglers. Ayan, shout out dyan sa inyong lahat mga idol. Kay Nida De La Rosa. Ayan, shout out. Kay Nonoy Kuyuf. Ayan, shout out po.
Ayan, sino pa ba? Ayan, ito. Kay Isaiah Sandre, ayan, shout out dyan idol. Kay Michael Marticio, ayan, shout out idol from L M Cot Solution Incorporated. Ayan, shout out dyan sa inyong lahat mga idol. Kay Emilito Gagan, ayan, shout out. Sino pa ba? Ayan, kay John Midayo, ayan, shout out dyan sa iyo idol. Kay Angelito Capistrano, ayan, shout out po. Kay Joan Kimbo, ayan, shout out. Kay Authentico Makoy, ayan, shout out po. Kay Jim, ayan, shout out dyan idol. Kay Jason Andot, ayan, shout out dyan sa iyo idol. Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out. Sino pa ba? Ay, shout out pala kay Gila Ding Albayris from, saan ba ito nakatira? From Kuan. Ah. Aw, si Kuan pala yun, si Arlene Mix Vlog pala yung taga Cavite. Ayan. Shout out dyan, Arlene Mix Vlog from G M A Cavite. Ayan, shout out po. Kay Raquel Nunez, ayan, shout out dyan idol. At kay Charlie Badilla, ayan, shout out. At kay Kuan Ha- Heidi Tagaraw from L G, sa kapatid siguro to. Kay L G Tagaraw, ayan, shout out idol. O kay Chino Panyo. Ayan, shout out po sa lahat mga idol. Sa hindi na shout out mga idol, mag-comment lang kayo ng shout out para ma-shout, ma-shout out ko kayo lahat mga idol. Ilagay na rin kung sino yung shout out, shout out mga idol, pamilya, mga mahal sa buhay, yung pat yung sino yung may kapatid niya nasa paano mga idol ba, nasa ibang bansa mga idol, mga O F W. Ayan, shout out natin dyan mga idol. Ayan.
Si.
Hmm, yun mga idol. Uwi na kami. Bali, papakita ko na lang yung huli namin kanina mga idol. Ayan. Ayan. Ito lang yung huli mga idol. Kasi may nangurinti doon sa inahan. Ito yung mga idol, nahuli ko mga idol. Yung malaking karpa. Huli ko yan mga idol. Tsambahan. <laughs> Natsambahan ko mga idol. Yung karpa. Tapos yung mga tilapia iba. Huli yan ni Master T at saka ni Kuan, ni Idol Tuyax nandun. Nandun siya mga idol sa malayo. Kasi nag-uli, nagsauli siya sa flashlight. Ayan. Ayan. So yun mga idol, bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol kasi gabi na. Yan, tulog na kami mga idol. <laughs> Di ba si Master pala mga idol, hindi nakasama kasi yung kanyang paa mga idol medyo ano, nihubag na pagbalik dahil sa baka na kuan ba, na bugnawan sa kuan mga idol panahon. Kaya siguro biglang lumubo kanyang paa mga idol. Kaya kami na lang ni kuan Master Iti ang namana kanina mga idol. Kaso umuwi lang si Master Iti mga idol kasi naglobat yung flashlight niya. Ayan. Hanggang dito na siguro yung video mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa amin mga idol. Ayan. Good night po sa lahat at God bless po.